Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So ngayon po kakain tayo ng pansit canton po. Nilagyan ko ng sabaw. Wala po kasi akong bigas. Uh, hindi po ako nakabili dahil malakas po ang ulan. Tsaka tinatamad na po ako magluto ng kanin. So ito na lang pong pansit canton ang kakainin natin. So ayan mga kamamshi, kain na po tayo. At uh, kasi gabi na po. At tsaka madilim po. So kain na po tayo mga kamamshi. Ayan po, may tubig po tayo dito. So kain na po tayo mga kamamsi. Ang init pa po kasi kabababa lang. Bagong luto po ito. Pansit canton po ito, nilagyan ko ng sabaw para naman may sabaw-sabaw. Masarap din po kasi siya. Mm. Mm. Sarap po. Pangmadalian luto lang po ito. Gutom na gutom kasi ako mga kasinggil ma'am at wala po akong bigas. Sarap po kasi pag mainit pa. So ayan na po mga kamamsi, busog na ako, hindi ko na po naubos. Uh, so thank you for watching po and please follow my YouTube channel and subscribe. Thank you so much.